If you recall, sabi ko nga, low ceiling yung clouds, di ba?
Oo.
Umuulan.
Oo, umulan.
Pero napaligiran na ninyo kami kasi si the late Lieutenant Tabil tinamaan sa likod ko.
Oo.
And then yung mga namamatay, nasa tabi ko. So I knew na, yeah, I knew ba na my position was already compromised.
Yung ulan at saka yung hangin.
So sabi nung katabi ko si Sergeant Cantos, "Sir, sir, sir," sabi, "estado na tayo." So we moved ba from one forward position to another.
I see.
Oh, and then I had to, ano, sabi ko, I prayed so hard kasi sabi ng piloto, "Sir, we have to jettison yung mga bomba namin and then we'll come back for you kasi maubusan na kami ng fuel." So never in my, ano, sabi ko, "Lord, please lang, sana umatras na yung kalaban ko kasi hindi man ako marunong umatras."
Ikaw na tama ng bomba.
Ngayon, biglang,
Dito namin nilagay yung 50 caliber.
oh yeah, would you believe, maganda na ano, na nababanggitan na, nag-clear yung clouds na ganyan, pagkatapos bumaba yung, kung ma-recall ninyo, bumaba yung ano, MG520, yung chopper. Pagbaba niya na ganyan, pinaulanan ng 50 caliber, dug, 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 dug.
Punta tayo dun sa ano? Dun sa eskwelahan.
Sumibat na siya. Umalis na siya. Pagkatapos yun na, nagbaba na sila ng bomba.
Diba yung lahat ng building dito nawala?
Yeah.
Yung building dito dati.
So talagang ano, no, that's yung war.
Nawas out na ang buong building.
Pero meron kaming school, yeah, na doon ko nilagay muna yung parang temporary na headquarters namin bago kami pumunta ng Dilabayan.
Ito ang natira, oh.
Kasi yun ang ruta namin noon eh. After we recovered Camp John Mack, we went to Dilabayan and then baba kami ng Tambo, Munai.
Oh. Tambo.
So, it's so nice ba na, ito na yon, yeah.
Oh, ito.
So, ito yung ano, oh, kita nyo, no, na,
Di ba mayroong isang building dito pagkatapos na nawasak ng bomba?
yes, meron pa. Meron pa.
O mayroon.
Yeah. Yeah. And then may creek dyan sa likod, yeah.
Oo, may tubig.
May creek dyan. Kasi ang feeling namin noon, baka balikan nyo kami. Gapangin ba?
Oo. Ito tayo.
So habang nagano, nakalatag dito yung mesa namin na tapos eh, maingay dyan sa may bandang Dilabayan. Kaya namatay dyan yung isang Marines dyan eh, na pinadala namin.
So habang nag-uusap-usap na ganyan, ano, nagpaalam yung mortero namin kung tawagin eh, yung ano ng mortar ba? Sir, na-vector namin yung location nila. O sige, patakan mo, sabi ko ng mortar. Pagpatak niya ng mortar na ganyan, di sumabog, di ba? Alam namin lahat na may puputok eh. Nakausap namin na ganyan, nawala kami na isa nakausap. Nasa loob ng mesa. Ayaw ko na sabihin ko sino.
Huwag na.
Nawala. Nawala, oo. Tapos magdamag kami na ano, yung alam niyo sabi, recon by fire. Kasi feeling namin, gagapangin nyo kami. So, putok kami, putok na ganyan, no? Magdamag yan.
Magdamag.
Magdamag yan. O, sabi nung senior officer eh, grabe ka, hindi nyo ako pinatulog. Ah, sir, pasensya ka na kasi hindi ka naman siguro sanay ba sa ganun na situation, di ba? Recon by fire ang tawag para ma-deter mo yung kalaban, para ang feeling nila, uy, bistado tayo. Oh, yan, tatakbo ulit. So, these are all mga untold stories ba na I think naman the young soldiers or young warriors, no, will learn na ay ginawa naman nila yung ano, yung dati nung nangyari dito, na-document nila ano, yun ang pinapalabas nila doon sa Tradok.
Two stories in the past. We learn. Yep. Oo.
Yung kay Colonel Dennis Eclarin, yung ibang footage doon na lumalabas.
Ah, lumabas. Okay.
Ano yun? Galing na ng school yun. Na ano pa ako noon, may buhok-buhok pa, na nagde-direct dito, na wow, sabi ko, yan yung matanda ko na may creek dyan. Tama, ito, nakita na.
Hindi lang, may tubig po.
Meron. May tubig dyan sa likod.
May tubig pa. Yeah. Oh, ito, oh, yeah.
Diyan po kami kumukuha ng tubig eh.
Ah, dito noon.
Oo, dito.
Yung feeling.
Hindi ko sila lang ito.
Di man ko na niya lunod. Kaya dito man sa pikas.
Eh, yung sabi ko na we have to move from one coconut tree to another. Kasi that was how close we were fighting each other.
Wisdom. Ang wisdom na?
Wisdom. Wisdom dire.
Wisdom dire.
Wisdom dire.
But it's so, no, so nice ba na kita ninyo kung tahimik na, no?
Ang ganda ng picture na yan. Yan, silang dalawa.
Tahimik na yung lugar, wala nang nag-aaway. Kita niyo yung nangyari, di ba? Ngayon, nandito ka. Sorry, sorry. Honorable Abdullah Macapaar. No?
We were adversaries before, but now we can be partners in nation building. Nakita naman ninyo yung pinagdaanan natin, ang ganda na ng lugar, no? Yun ang maganda na resulta ng peace process ba at nung sinasabi na reconciliation.
Colonel, yan mismo yung coconut to coconut? Yan po yun mismo?
Ay, yan yung iba at saka doon sa harap. At saka yung bago mag-approach dito. Kasi bago namin to nakuha nung time, sabi ko nga, we had really, ano, give the credit to the Air Force, no? Kung hindi yung mga nagbomba sa kanila, hindi naman sila alis mo. Kaya kinikwento ni Commander Bravo na yung mga nasira na mga bahay dito, marami. Talagang nabagsakan sila ng bomba.
Ito, kasama pa itong building.
Kasi Ito na damage.
Mayroon pang isang building nasira.
Anong building po ito dati?
Eskwelahan lang. Marcos time. Yeah. Eh, ang ano dito, yung nagbaba na ng mga bomba na ganyan, yung putik ba na yung soil na tumatalsik sa amin kasi we were just very, very near.
Very near.
Very near sa ano nila. Kaya ano lang, no, masaya ako na nakita ko finally yung dating nakalaban ko. Pero pagka bumisita tayo dito, hindi ko rin makalimutan ba yung nabuwis na buhay ng mga tao ko. But of course, I'm sure naman, ganun din naman sa side nila na, di ba?
Kami rin. Bisay.
Just to achieve ba, itong nangyayari ngayon na ano, kailangan may masakripisyo. Kaya tama lang talaga na itigil na natin itong awayan ba na ito?
Away, gira.
Gera, kasi war is so expensive. You know what? Halfway through going to Abu Bakr, we had to declare a unilateral ceasefire. We ran out of ammunition. Di ko matandaan ninyo, yung chief of staff no, nagsasabi niya, "Oh, binibigyan kayo namin ng pagkakataon na mag-surrender, kundi pupulbusin namin kayo." Sabi niya, sa totoo nun, wala na kayong bala pagpupulbos sa kanila. <laughs> We had to send two ships sa Pattaya, Thailand. Borrow ammunition.
Sa akin, yun ang sinabi sa amin ni General Chief of Staff, Angelo Reyes.
Angelo Reyes, yeah.
O, pupulpusin daw ang mga MILF sa Abubakar.
Eh, <laughs> pero naubos pala.
Ubos na pala ba?
Naubos pala ng bala. Kita mo na ano, na wow. War is so expensive.
Kaya tama lang, tama yung naging approach ni Mayor Arnado dito sa Kauswagan. At tapos nakatulong naman si ano, maganda nga sabi ko, member na ng Parliament, Honorable Abdullah Makapar. Ako po, eh, nag-a-aspire pa na maging honorable. Sana naman palarin ako para may ka-partner, no?
Oo, sana po, sana. Kami po ni Brad Romel Mayor ng Kauswagan.
<laughs> Yeah. Well, yeah. Nakakatuwa naman ano.
Mamaya ko na ibalik ulit kasi stable ko lang. Punta na tayo sa
No, ito talaga yung ano, no?
Yung unang bagsak ng bomba, nandyan po ako sa loob. Pagkatapos ang naiwan pong armas namin dyan, mga 20.
Yeah.
O, itinakbo ko dyan.
Yan yung mga, actually, mga na-recover namin dito, may sasakyan na maraming pagkain pa.
Pagkain.
Tapos yung mga gamit, bala, mga armaments din, M79, ano, yan.
Yung mga M79 din.
Ano rin, well, sabi ko nga,
Yung ubitin pa rin, ako pa rin na gumamit sa 50 caliber.
ay gano'n, ikaw pala bumababa.
Oo, oo, oo.
Okay, ay, ano rin, no? Nung mga panahon na yan,
wow. Pag-usap.
Isa ito sa memorable.
pero hindi lang iisa yung 50 caliber ninyo noon.
Oo.
Marami yon kasi parang ano eh.
Ang deputy chief of staff po namin, si Yahya Lok sa Datukan. Doon rin sa Kuan, oo.
Si Yakya.
Ay,
Yahya.
Wala si ano, nandun si Mubarak ngayon, nag-aantay sila. Anak ni Yakya.
oh, maganda na ano, no? Parang, pero mas ano, sa susunod na balik natin dito, mas mapapaganda pa to.
Oo. At babalik bilang senator ng ating Pilipinas.
Yes, gano'n. Hey.
Alam po ni Colonel yan. Yung isang building dito po, Colonel. Oh, nawasak na yung dito.
Yeah.
Wasak na. Nakaganyan ang building.
So, noong time na yan, na habang naandito kami, we are mapping out na yung ano,
Oo.